Ganito lang pala gumawa ng pambenta na cookies and cream polvoron. Tatlong pack ng biscuit, durugin lang yan sa food processor. Kung wala naman yan, pwede naman yung mano-mano na lang na durugin. Next, dito naman sa kawali, ilagay ang half kilo ng first class na harina o kahit all-purpose flour ay pwede naman. Isangag sa medium heat for ten minutes until mangamoy na tostado. Saka ilagay ang dalawang pack ng powdered milk at one cup lang ng asukal. Haluin yan ng husto for five minutes. Then saka ibuhos dito itong one and a half cup ng melted margarine. Haluin lang yan for five minutes until kumapit ng husto ang margarine sa harina. Kung tutuusin, ito naman talaga yung regular flavor ng pulburon. Pwede na natin sanang hanguin yan. Pero para may flavor, idadagdag na natin itong nadurog na cookies and cream. Bali, hahaluin na lang natin yan for three minutes. Then saka hahanguin at palalamigin. Gumamit lang ng pulburon molder at saka ibalot sa plastic cellophane. Pwede yang tumagal ng two weeks hanggang isang buwan kahit wala sa ref. At nakagawa nga ako dyan ng sixty-seven pieces na pulburon na pwedeng pwede nating ibenta ng five to seven pesos each, depende sa nagastos ninyo. Happy selling, mga mi!